No, sorry mo. Kasya kaya?
Asa ba?
Ha?
Wala tao suro na.
Kasya kaya? Kasya yan? Diyan natin. Luban na.
Ah, suro na.
Buti may hindi nyo ginalaw yung
Tsaka kauban ang dalaan niya. Gihatag sa kuha mo tuwa. Tikuan ako.
Ito yung nagdala.
Oh, balo nga.
Sa akin yan.
Naday sulod ay. Kuy gulay dito sa kuan. Sa aguro to nga gulay na.
Na, kung ano mo? Yung magikuha.
Oo. Oo, niya babiya ko alas 4 na ko.
Oo nga. Ayan na guys. Alas 4. 4:30 yata yun. Umalis siya dahil kinuha itong bag.
Yan ay mga lutuan.
Sabi nila sa mga vlogger daw.
Lagi lang gilid ba?
At saka kaya nila ako pinapahanap dito. Sundan nila ako. Dahil utos ni Boss Jojo daw na papatumba kami. Pati si Cesar papatumba. Dahil kami yung dahilan bakit na bulabog yung mga negosyo ni Boss Jojo. Saka yung mga ginagawa nila ng mga organ buying, no? So kami yung tinutugis ni Boss Jojo dahil na nabulabog yun. Saka sila yung pinadala dito. Ano ba na si Boss Jojo, no?
Ano?
No, ibig sabihin, kilala mo si Cesar. Kasi tauhan na yun ni Boss Jojo.
Oh, kaila ko.
Ha? Kilala mo?
Kaila ko. Cesar.
Tauhan niya ni Boss Jojo eh. Nagdala sa tao sa una dito.
Taon na.
Nagdala?
Nagdala sa tao.
Nagdala tao?
Pero dili man ko kakuan kay tagsar ko kitaan si sir kay hitman man ko.
Galahi. Ito, no? Nagdanana mo, no?
Oo.
So yung mga tol, kilala talaga niya si Cesar. Dahil dating tauhan niya ni Boss Jojo. So si Cesar ay nagdadala din ng tao. Kumbaga siya yung commander din sa pangkat nila. So minsan na lang sila nakikita ni Cesar to si Rico dahil siya, trabaho niya hitman. Kung saan saan siya gumagala, no?
Kung saan yung lugar na may papatumba si Boss Jojo. So, doon siya. Kuyawan yung trabaho nimo, no? Sa isang araw, ilan ang matumba nimo?
Duha ko. Tulo.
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 Hindi ka ba naawa sa kanila? Hindi ka ba naawa?
Sa una wala.
Hindi ka ba na konsensya?
Ako na daw kay sa una kay.
Dati.
Oh. So karon murag konsensya na ko kay.
Hindi na, no?
Oh. Tungod siguro kay cyber ko nila.
Hindi basta-basta. So, mas magandang gawin natin dito. Hingi ka na lang sorry sa mga viewers ba sa imong gibuhat sa mua. May lang ka sorry ba? Ay, sorry sa ilaha. Hingi ka lang sorry ba?
Ah, sorry na.
Para patawarin ka ba?
Sorry.
Patawarin ka sa mga pamilya. Kunin mo yan, ilagay mo doon. Ito. Sabi dyan. Hingi ka ng tawad sa kanila.
Mga ito kuan. Mga ilig sorry sa kuan mga tao nga
Tagalogin na lang para maintindihan nila.
hingi ako ng tawad sa lalong-lalo na sa viewers na kasama ko ngayon.
Yun lang.
Kamali po ako. Malaking kasalanan po yung ginawa ko. Kaya po nga, sana mapatawad niyo po ako at sa mga taong na biktima. Inutusan na po ako talaga ako. Dahil siguro sa kawalan ng pera. Yan po. Tawad po sa inyo. Diba?
Ano sa ako?
Hmm?
Ano
Ano ta?
ba?
Ano? Ano ta?
Tol, antay mo tol. Anta. Sana ligtas kami na makauwi bukas ng bukas, madaling araw. So i-update namin kayo bukas mga tol sa pag-uwi namin kung ano na bang kalagayan doon, no? Yeah.
Busog na tani.
Yeah. Ito na lang talaga. Ah. Oh. Ah, sarap.
Ihiram lang tayo ng pera doon sa mga natin. Kung meron kang pera para importante talaga magpaggamot tayo. Importante talaga mga tol, makapaggamot kami. Hindi tayo pwedeng aasa na lang sa himala ng binibigay ng tubig sa balon. Mabuti talagang mapagamutin kami. Si Rico, hindi siya makapaniwala ang una na nakakagaling yung <clears throat> tubig sa balon. Hindi siya naniwala. Pero pagkatapos ng gabihan, umuki daw yung pakiramdam niya.
Okay na. Hindi na kayo sakit.
Nagtaka ka, no? Nagtaka ka sa tubig, kala mo hindi makagaling.
Kala ko, ang normal na tubig lang.
Dami na ano yan, natulungan. Kaya lang binabantayan.
Mga maraming tao.
Oo. Tingin nila na may mga tama tayo ng bala. Yun, binabantayan na yung tubig balon. Ba, wala ka namang pamilya, no?
Wala na.
Samahan mo lang ako.
Sama mo ba ako?
Hmm? Sama mo lang ako ba?
Oh.
Ha?
Okay yun. Sama kapag bagong buhay na rin.
Sa bahay ka na lang. Hindi ka na bahay. Hmm?
Pwede naman.
Alam ba yung mga gawain sa bahay? Mga trabaho. Ano bang alam mong trabaho?
Bukid lang, mga ano lang. Gulay. Ano lang. Gulay, mga
Hmm. So dating trabaho mo talaga?
ano lang oh. Pag ano ng kahoy, binibinta.
Yung dating? Hmm?
Yung panggatong. Tugnad ba?
Oh, doon sa Cebu?
O.
Oo.
Ugag kahoy diya. 50 ang bangag na.
Ano ba? So, nagbibinta na siya dati, trabaho talaga niya. <clears throat> Bibinta ng kahoy. 50 yung isang round, isang bull. Ang laki.
Sambugkos.
Hanggang na kita ka ng potential ni Jojo. Construction, alam mo yung mga trabaho construction?
Kaya siguro.
Kaya?
Di ko pa naranasan yun.
Ano?
Pero kaya naman siguro.
Pila din mo? Pila din mo? Edad?
30.
30 ka na? Bata pa. 7 taon lang pala gap natin.
Ko.
Oh, wala.
Na.
Buti. May natira pa sa dala kong Maggi.
Na. Bihis ako ah.
Ah, Dre. Nag-CR ka? Oh. Hindi pala bas-bas ng trabaho ni Rico. Ano lang din nalaman na dati pala siyang hitman. Di bas-basta. Ah. Oh. Anghang pala to. Kumusta na kaya sa bahay ngayon? Kaya na magbagong buhay na ako, nanahimik na lang. Tatrabaho ng normal. Tapos sila naman yung gagawa ng hindi maganda. Kaya Tuloy-tuloy lang natin to. Ngayon lang manahimik. Natin magagawa. Tuloy ang laban, mga tol. Tuloy natin ang laban. Hindi tayo titigil. Dahil hindi sila tumitigil eh. Iilan lang yung kalaban namin. Nakasamahan nila. Pito. Pagpito si SUAVE. So matitinik yun. Matitindi yun. Yuka. Ibaga. Full na siya. Ah. Oh. Ayos. So ngayon dito muna kami matutulog. May duyan naman. Ikaw ang gagamit ng duyan. Hmm?
Ah, ikaw lang. Hindi lang.
Ha? Basa yan.
Pili.
Dito ha? So, dito muna kami matutulog. Papalipas kami ng gabi dito. So mamaya, madaling araw, tayo naming lapitan yung bahay. Yeah.
Ay, silupin na.
Hmm? Hello? Ah! Ang tubig. Ihi muna ako. Eh, yun. Up. Up. Ah.
Hindi pa tayo nag-engkwentro dati doon sa Isla Burias?
Ha?
Palagay mo, hindi tayo nag-engkwentro?
Hindi ko maalala na.
Ha?
Siguro.
Parang nag-engkwentro na siguro tayo ba?
Parang
Ha?
kay kwento na tayo siguro.
So ngayon, maaga tayo matulog para malakas tayo.
Bukas.
No? Okay mga tol, mag-um na kami, mag-prepare na kami ng duyan, mag-prepare kami paghigaan. No? Yan lang. So mag-ano na ako ng duyan para pagtulugan. Thank you mga tol, ha? Sana ma-share nyo itong video na to. At sana matulungan kami sa aming pagpapagamot. <clears throat> No? Sana may mga taong handang tumulong sa amin. No? So, thank you so much talaga sa inyong lahat, no? Maraming salamat talaga.